Ko sa YouTube, shout out kayo.
Shout out!
<laughs> Ay. <laughs>
Ayos mo agad ko kasi pag hindi mo na ayos
Saan pa kayo niyan, ya?
Ha?
Saan pa kayo?
Ano pa, Las Piñas. Kayo, saan kayo galing?
yung pedal mo pa.
Ano pa kami?
Umikot-ikot lang kami.
Santa Cruz.
Ikot-ikot lang dito. Santa Cruz? Ah, Manila. Masyal kayo lang? Masyal kayo? Okay. Pamuwa kayo. Gusto lang nasiraan.
Kanina pa kami ikot ng
Kanina ba kayo? Galing kayo Muwa. Um, pumunta na kayo ng Muwa, hindi pa. Papunta pa lang. Sige, ingat kayo.
Ganito pala issue ng Reluso.
<laughs> Lakas ang loob to eh. Ha?
Nagba, ano, nagbibitak-bitak pag sa
Ha? Oo.
Sige kuya.
Okay na siya?
ah. Tapos ang shifter mo pala, angat mo. Kaya, wala pa kayo. Huwag mo na lang ilagay sa ano, dito sa highway. Tapos ko lang sa na, angat dito lang. Ito lang gamitin mo, huwag na dito ah. Kasi mal mapapwersa lalo yung bearing mo. Kung ano, bilihan mo na lang ng ano, ng bagong hub, ganito. Na, na ano na yung Halotech, ay ano na, kasi type na kamo.
Subscribe nyo na yan.